Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Dito kami ngayon sa loob ng sasakyan. Hinihintay namin si Papa habang tumitingin ng baka dun sa gitna ng farm. Ayan, dalawa kami ni Ella. Nakalabas na naman kami guys kasi may nagtinda ngayon sa palengke. Andun ngayon si ate. Nagtitinda muna sa palengke. Habang kami naman, sumama kami kay Papa para tumingin ng baka. Guys, dito na tayo ngayon sa pagtitignan natin ng baka. Ayan na, titignan nila yung baka.
Pero may chocolate ako, guys.
Ayan. Si Ella, may chocolate siya. Sino nagbigay niyan?
Ate Jamaica.
Did you say thank you to Ate Jamaica?
Yeah.
Ah, very good. Ayan guys, papunta na sila ngayon sa gitna. Titignan nila yung baka. Ayun yung bali ilang baka ang titignan nila. Um, isa, dalawa, tatlong baka guys. Ayun. Ayun si Papa nakapayong kasi sobrang init guys. Sabi niya nahihilo siya kanina kaya kailangan niya magpayong. Ayun. Ayun yung bakang titignan nila. Ayan, yung isa, dalawa, tsaka tatlo. Oh, sana makuha ni Papa para may kakatayin na naman tayo, no nak?
Opo.
Ayan. Si Papa. Ayan. Ayan na guys, pabalik na sila. Tinignan nila yung baka. Sana nakuha ni Papa yung baka. Nakuha mo, Tart?
Titignan ko pa yung kasama niya.
Pero may nakuha ka doon?
May kasama pa nga.
Ah.
Yung sana.
Ayan guys, may titignan pa daw na isang baka. Saan, Tart? Susundan natin sila?
Oo.
Yung kon ba? Yung tatlo sa kanila yon?
O sa kanila lang. Pang-araro yung dalawa.
Ah, see. Ayan guys, titignan pa namin yung isang baka ngayon. Sinusundan namin yung may-ari ng baka.
Kita na wala na
Ayan. Ang lalaki ng baka dito. Yun, ang laki na naman yan, no?
Ba't ang daming mga puting ibon doon, Tart?
Kanaway. Siyempre, nabungkal ata.
Ay.
Do kita gigis na.
Ay, ayan, Tart. Ayan guys, so ang daming ibon.
So sa kita di kung kunada nga Chinese nga nagapon China nga Tanaway.
Chinese. Kanaway.
Kanaway.
Yeah.
Kanaway daw guys ang tawag dyan. Ayan, ang dami oh.
Kaararo lang. Di siyempre, nandiyan yung mga ka-
Ang daming ibon guys. Ito oh. Ayan, ang dami mga puting ibon. Ayan, ang dami guys oh. Pagkabubungkal ang lupa, maraming mga ibon ang uh, lumilipad dun
Mo kaya. Motor mo kaya kay aray.
Wala.
sa...
Ay ka.
Maraming ibon guys na um, dumadapo dun sa bagong bungkal na lupa. Ito na guys, yung pangalawang baka, titignan nila.
Alam ta darampak na.
Ayan, kapayong na naman si Papa. <laughs> Hmm, sobrang init kasi guys sa labas, kaya alam mo na, tumatanda, kailangan konting ingat-ingat. Ayan guys, ayun yung bakang titignan nila. Pakita natin yung titignan nilang baka. Ayun. Yun guys, ayun sila ngayon. Titignan pa yung isang baka. Yan yung kasama ng bakang tinignan niya kanina. Ayun. Sobrang init ngayon dito guys, tanghaling tapat. Kaya, ayun, nagpunta sila sa, kailangan silang, kailangan niyang, kailangan nilang magtawaran sa ilalim ng puno kasi sobrang init. Ayan. Alam nyo guys, sobrang hirap maghanap ng kakatayang baka ngayon. Bukod sa, um, mahirap na, napakamahal pa ng baka. Kaya, konting uh, sakripisyo talaga sa paghahanap ng baka ngayon guys. Kahit tanghaling tapat, pag may nagtawag, go lang tayo guys para may kakatayan tayo sa pang-araw-araw. Ayun, sana makuha din ni Papa ulit ngayon yan para may kakatayan tayo ng pang-araw-araw. Kanina guys, kwento ko lang. Galing siya sa farm. So, dalawa lang ang nakuha niyang baka. Kulang yun. Araw-araw kami nagkakatay guys.
So, in one week, ang makukuha niya lang sa farm is apat. So, kailangan niyang maghanap pa ng tatlo para kumpleto yung kakatayin namin sa isang linggo. Kaya yan, kahit kararating lang kanina nila guys, nanguha ng baka sa farm, pero nung may tumawag, um, gumayak siya, ta gumayak siya ulit. Sabi niya may titignan pa daw na baka, kaya yan. Ayan. Sana makuha ni Papa yan para naman sulit yung effort ni Papa ngayon kahit tanghaling tapat. Ayan guys. Ayan guys, pabalik na sila ngayon sa sasakyan. Tapos na ang tawaran. Sana nakuha ni Papa. Nakuha mo, Tart?
Oo.
Ayan guys, nakadalawa na kami ngayon ng baka.
Dalawa.
May titignan pa tayo, Tart?
Ah, kay Duterte.
Ayan guys. May isa pa kaming titignang baka guys. Mamaya ipapakita ko ulit sa inyo yung uh, pupuntahan namin. Ayan.
Sublianam ka na nga da- dago side. Pagkita nyo.
So na ano pagkitan na eh.
Pagkita nyo ka na.
Kanto del Pilar. Kanto Biga.
Ay, kaya nasawain, umunig iso na nga ron te ka. Umunig di sementeryo, anya kahit mo pagnan, Del Pilar no te kwan. Kumo.
Hindi ko mo.
Kumo ka no pagnanan sa Fernando. No group what tawagan ka doon. Hmm.
Kaya na Del Pilar.
Sige, garod, sige.
Simenteria pagkitaan.
O, hindi, hindi, hindi kini Panganiban, hindi crossing ni Panganiban. Hindi mapaji farm nga. Di agpasir di sementeryo. Di nga to lang tira muna.
Yan guys, pauwi na kami ngayon. Yung isang bakang titignan sana namin, binayaran na pala nung isang uh, bakero namin. Kaya hakutin na lang mamaya. Ayan guys, sa lahat ng nanood ng aming video, thank you, thank you. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe na po kayo. Thank you, bye!